Mga kabutcher, ito yung magandang klase ng baka yan. Tingnan nyo. Ito yung top inside. Panoorin nyo. Bali, ititrim ko muna siya para makita nyo kung gaano kaganda yung klaseng baka na to. Tanggalin muna natin yung mga taba-taba niya. Kaya mag-alala mga kabutcher yung mga taba nito. Kasi may purpose yan. Nahalo namin yan sa burger, sa sausage. Yan. Trim lang natin yan. Kaya yung mga nagtatanong dyan kung saan nilalagay yung taba, tinatapon ba yun? Hindi. Nahalo namin yan mga kabutcher sa ano, sa burger. Yan, kita nyo, lumalabas na yung ganda ng karne niya. Kasi ang ano talaga nito, customer talaga dito, ayaw nila yung may halo ng taba, kaya titrim talaga siya. Ganyan dito yan. Pag once na matrim yan, tanggalin natin yung pinaka sa ibabaw niya. Meron po ditong cup, tinatawag na lang cup. Yan, joint yan. Yan. Bali lalabas na ang tunay nitong ano niya, yung parts niya. Trim pa natin para wala talagang kataba-taba. Dito naman sa amin, yung itong parts na to, ginagawa namin itong top side bracing, top side slice, pang display namin, ginagawang beef mini steak, tsaka ginagawang beef stroganoff, low cut cubes, tsaka ano, low cut mince kasi nga wala itong taba mga kabutcher. Pag yan, makita nyo, wala nang kataba-taba talaga siya. Trim lang to ng i-trim. Bali ganyan ang itsura niya. Nakita nyo kanina, puting-puti. Ngayon ganda tingnan. Pakita ko sa inyo ng loob niya. Maganda rin tong beef morcon mga kabutcher. Kaso lang dito kami sa ano, ngayon di ba magpapasko. Hindi kami nagagawa ng beef morcon dito. Siyempre, Philippine product lang yun. Yan, ganyan itsura niya mga kabutcher. Diba? Linis. Sa mga ano naman, siyempre ginagawa itong ano eh. Ginagawang ano tawag, roast, beef roast yan. Magano ako ng slice na isang piraso mga kabutcher. Yan, kita nyo? Oh, you're touching mobile. 1 minute. Shit, you're making sounds. After falling down. Yan. Kita nyo yan mga kabutcher. Yan, gandang klaseng karne niya. Yan, yan. Kita. Okay? Hanggang dito na lang kasi may maingay. God bless.